There are 3.74 billion Meta users globally and 50 million Meta users are content creator. And yes, you are one of them. Karamihan sa mga problema sa mga bago pa lang sa mundo ni Meta is yung magkamali ang mga salita na kanilang ginagamit dahil nga po sa AI translation ni Meta. Kadalasan sa mga Bisaya, Ilonggo, Waray o kahit sa salitang Tagalog ay mali pa rin ang translation pagdating sa Espanyol, sa Hawaii, at kung iba't ibang lengguwahe. Mahigit kumulang 100 lengguwahe ang tinatanggap ni Meta at sa bawat lengguwahe ay may iba't ibang translation. Dahil sa kasalukuyan, meron pong 31 na lengguwahe na hindi pa po talaga supported or hindi pa po tinatanggap ni Meta. Katulad na lang ng pagsasalita natin ng mga salitang pabaliktad, mga terminolohiya na tayo-tayo lamang ang nakaintindi. Paano ito maiiwasan para hindi po sayang ang inyong mga effort, ang inyong mga content na mapupunta lamang po sa wala? Halimbawa, ang salitang ito ay may maganda at hindi magandang translation. Ang salitang Hawaiian, ang ibig sabihin ay hindi ka matino. Yan po ang translation ng salitang in Hawaiian language. Ang in Spanish language or in our Filipino language, ito po ay isang grandfather. Okay, so hindi po masama ang lolo kapag i-translate ito in Spanish, in English, or in Tagalog dahil ang lolo po is grandfather. Ang ibig sabihin po ng French is ito po ang ibig sabihin. Kaya mas matinding mag-ingat po tayo sa kung ano ang mga salitang ating binibigkas. Lalo na po kung nag-turn on na po tayo ng professional mode or meron tayong plano na i-monetize ang ating mga content. This word may vary in different meaning. Depende po yan kung ano ang nasagip ng pandinig at kung ano ang na-translate ng mga AI ni Meta. Kung hindi po maganda ang pagkabigkas kung ano po ang naririnig ni Meta, yan po ang i-translate niya. Maaring i-translate niya into Spanish, maaring i-translate niya into Hawaiian, or maaring i-translate niya into different languages. At sa ganyang bagay, posible po niya kayong bigyan ng sanctions dahil nga po, yun po ang kanyang translation. Kaya may mga iilan sa atin na nagrereklamo, bakit? Ano bang nagawa kong mali? Dahil lang sa salitang ito, bakit po ako binigyan ng sanctions ni Meta? It is because you are using the word na kung saan kung i-translate niya is magkaiba na po ang meaning. Nakadepende po yan kung paano nyo po siya ginagamit sa isang pangungusap.
Kaya mag-ingat po kayo. Pangalawang example, the word salitang Filipino is maganda po siya dahil ito po ay isang kakanin. Ito po ay kinakain. We eat this. No? Ang puto po in Filipino language, it is a food. It is a kakanin and it is famous in the Philippines. It is a sticky steamed rice with coconut, sugar, and salt. Pero sa ibang lingwahe, mali po ang translation ng salitang ito. Sa Portuguese, it cognates, no, to the Italian word ng ibig sabihin is a child, little boy. Kung yung marinig ni Meta is matranslate niya into Filipino language, hindi po niya kayo bibigyan ng sanctions. Kung yung salitang puto, ma-translate po niya into Portuguese, wala pong masama. Pero yung salitang maiba po ang pagkabigkas, iba po ang pagdinig, maiba po ang pag-translate ni AI, magiging masama po yan na salita. Ang salitang ito is a masculine form of multifunctional Spanish word nang ibig sabihin ay ganito. Pero meron pong paraan para maiwasan na yung translation ni Meta ay pwedeng palaging maganda or mabuti po. Sinasabi ko na po, nakadepende po yan kung paano nyo siya binigkas, paano nyo siya ginagamit sa pangungusap, at paano nyo po siya ipinalabas sa inyong mga content. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano nyo iset up ang inyong mga language settings into different languages at paano nyo rin i-turn off yung ibang lingwahe para po hindi ito matranslate sa mga masasamang salita. How to change or customize language para po maiiwasan na magkamali ang translation ni Meta sa mga salita. Pumunta po kayo sa inyong mga main profile. Is Facebook page ang gamit ko. Kung meron kayong professional mode, mas maganda inyo ring subukan. Subukan nyo lang. Wala kasi akong professional mode na profile account. So, yung Facebook page ang gamit ko. So, ang gagawin ninyo kapag Facebook page ang gamit ninyo, switch account muna kayo. Pumunta kayo sa profile ninyo, personal profile na kung saan nagsilbing admin sa mga sariling Facebook ninyo. Pagdating nyo sa profile ninyo, i-click nyo ang tatlong linya na nakalagay sa inyong mga profile picture. I-click nyo yan. I-click nyo po ang settings, scroll down, at hanapin nyo po ang language and region.
Pagkatapos po, i-click nyo po yan. At lalabas po ang iba't ibang category. Mamili po kayo. Halimbawa na lang yung sa akin. Language that I want Meta to be translated. Naka-customize po sa akin, English lang po. So, hindi po matranslate ni Meta kapag nagsalita po ako ng Bisaya at Tagalog. Kaya kahit papaano, kung gagamit ako ng mga salitang pabaliktad, salitang kakatawanan, posibleng magiging iba ang translation ni Meta, hindi po niya madidetect. Kaya yung sa akin po naka-customize, yung English content ko lang po ang pwedeng matranslate ni Meta. Okay? Pero nakadepende pa rin yan. Kung meron kayong Tagalog or meron kayong Bisaya, pwede nyo rin mamili kayo na posible yung Tagalog or Bisaya is i-translate din po ni Meta. Yung pangalawa is yung language that I do not want to be offered translated. Meron ding mga lingwahe na hindi ko kinakailangan na i-translate ni Meta. Halimbawa na lang yung Tagalog. Again, di ba? Sinabi ko na sa inyo, Bisaya, tapos yung mga Spanish word, mga Hawaiian word, at kung iba pang mga lingwahe, pwede po kayong mamili sa ibaba. Nakalagay po dyan lahat kung ano yung mga lingwahe na posibleng matatanggap ni Meta. Yung sa akin, yung Bisaya, yung Tagalog, hindi ko po yan pinapatranslate sa kanya. So, meron din sa ibaba, features that you want to post in multiple languages. Kung baga, automatic po yan i-translate ni Meta. Depende po kung saan silang bansa nakatira. Halimbawa na lang, nagsasalita ako ngayon ng Tagalog. Kapag i-turn on ko yan, ibig sabihin kung maririnig nila yan sa mga Arabic people or sa mga Spanish people, automatic po yan matranslate into their own language. So, yung sa akin po is naka-turn off na lang po. Okay? Kasi majority of my audience are Filipino talaga. Karamihan sa aking mga audience are Filipino. Kaya I am using Bisaya language, my mother tongue, at I am using also Filipino, which is our national language here in the Philippines. So, ayun po, no? Isa sa mga teknik na pwede kong ituturo sa inyo. Pangalawang teknik na ginagamit ko, ito kadalasang ginagamit ko. Okay? Usually, I don't go to my personal profile. Dumiretso po talaga ako dito kapag gumagawa ako ng content, lalong-lalo na po sa mga in-stream ads. In-stream ads lang po ha, yung mga mahabang video. Yung sa Reels, hindi pa po, wala pa po silang feature for language, no? So, kapag mayroon kayong mahabang video, yung sa akin po, hindi po ako diretso na nag-post sa aking timeline. Yung mga mahahabang video ko po ay dumadaan po yan sa Google Chrome Meta Business Suite. Yes.
Pag naka-log in na kayo or naka-onboard na kayo sa Google Chrome, tapos naka-sign in na yung mga Facebook page or Facebook account ninyo sa Google Chrome, ayan po, mapunta po kayo sa Meta Business Suite. Pagpunta nyo po sa main screen ni Meta Business Suite, i-click ang All Tools. Pag-click ng All Tools, piliin nyo po ang content. Okay? So mag-iba na po ang screen ninyo. Sa bandang kanan, sa may ibabaw, makikita nyo ang salitang Create. I-click ang Create, tapos mag-iba na naman ang screen. I-click nyo po ang Add Video, tapos choose from desktop. So mamili na po kayo ng mga video na ready na po siya to post. Pag na-post na po siya, pag meron na po kayong napili, hintayin nyo lang pong mag 100%. Pag nakita nyo na po yung 100%, ibig sabihin, kompleto na po niyang na-upload, i-click nyo po ang language, no? I-click nyo po ang language. Pag-click nyo ng language, mamili po kayo kung anong lingwahe ang gusto nyo. Kapag nagsasalita po ako ng Bisaya or Tagalog, Ilonggo or Waray, pinili ko po ang salitang Filipino. Para po, kahit gagamit pa ako ng mga salitang aking na example tulad ng hindi po magagalit sa akin si Meta. Bakit? Malalaman po niya na yung salitang yan is acceptable sa ating lingwahe. But it doesn't mean na 100% assurance. Again, as what I've said, nakadepende po yan kung ano ang nilalaman ng inyong content. Kung yung content ninyo is puro pagmumura at puro pangangaway, posible pa rin i-translate yan ng mga AI into different languages na medyo hindi po maganda. Nakadepende pa rin kung paano nyo binigkas, paano nyo ginagamit sa pangungusap, at paano nyo siya ina-apply sa inyong mga content. Yung sa akin lang naman po is very effective. Na po, sa video na ito is meron po kayong natutunan. Again, ang akin pong gusto lamang ipahatid sa inyo, mag-ingat po kayo at palagi pong sundin ang community guidelines. At kung meron po kayong oras, mag-research-research po kayo kung ano yung mga word na kadalasan pong hindi pwede, no? Kung meron kayong marinig na mga tutorial, manood kayo dahil magagamit niyo talaga yan. Yung mga naririnig ko na salita ngayon, napanood ko lang sa ibang content creator, kaya nagka-ideya ako na gawin ko siyang content para po hindi po ito magagamit at posible pong maiwasan ng ibang content creator. So sana po meron akong naitulong sa inyo kung paano nyo po i-set up or i-customize ang mga language at nang sa ganyan po, maiiwasan nyo po ang mga salita na posible pong dahilan kung bakit po kayo bigyan ng restrictions, flag behavior ni Meta.
So yun lamang po, ako po ulit si Inday Jelay at mabuhay po tayong lahat.